Hello mga kalaki, magandang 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 araw po sa ating lahat. 11 a.m. na po ng June 1 at syempre po mga kalaki, maulan-ulan, ulan-ulan na po mga kalaki, no? Umuulan-ulan na po. Umuulan-ulan na rin po ba dyan sa inyo? At syempre po ngayon sa amin, ngayon po alas 11 ng umaga, hindi po masyadong mainit ang araw, pero medyo humahangin din po. Ang lakas nga nung hangin kagabi sa amin, naluluka ako. Anyway mga kalaki, ngayon pong alas 11 ng umaga, tutok na po rito, ibibigay na po natin ang mga magagandang code para po sa mga jackpot prices po ng mga 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad po mga kalaki, mga tumataya po dyan sa mga lotto. At syempre po, kunin nyo na po mga listahan nyo at alagaan nyo po mga lucky numbers namin sa loob po yan ng 3 days bago po tayo magpapalit. Huwag nyo po agad binibitawan, nanggigigil ako sa inyo. Ayan po mga kalaki, kasi ang dami na naman po nagchat na, Sir Red, sayang hindi ko po natayaan lumabas. Anyway mga kalaki, eto na po, tutok na, kaya ready ka na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Eto po mga kalaki ang ating mga 10-digit lucky numbers abroad. Yun po muna ang ibibigay natin. Kunin mo na mga listahan mo at eto na po mga kalaki. Umpisahan na natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 33, number 28, number 36, number 45, number 49, number 51, number 30, number 25, number 18, at number 9. At syempre, ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 22, number 36, number 38, number 18, number 24, number 27, number 3, at number 5. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 12, number 26, number 35, number 37, number 19, number 15, at number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. At ito naman po ang lucky number 6-digit 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki, kunin mo na. Ito po muna 1 to 29 or 1 to 25, kunin mo na. Number 20, number 24, number 14, number 8, number 3, at number 2. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 7, number 1, number 1, number 2, number 5, at number 3. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 24, number 35, number 39, number 19, at number 27. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago po natin ibigay yan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na sa mga legit kasi marami pong gumagaya sa amin. Naku po, marami pong kumukuha ng picture ko, ginagawa pong profile, baka po mali ang naipapollow nyo account, baka sa mga fake account kayo. Naku po, mahirap na po yun mga kalaki. Dapat dito lang po kayo sa legit. Hanapin nyo po kami, lalo-lalo sa mga bago, hanapin nyo po kami sa Facebook, i-search nyo Red Parunquin. Tapos tingnan nyo po dun sa taas pag lumabas sa Facebook nyo, Red Parunquin, may people doon, di ba? Video, post, people, hanapin nyo po yung people, pindutin nyo po yon sa taas, tapos lalabas na po yung pangalan ko. Tignan nyo po lagi ang followers. Ang followers hindi po nadadaya yan. Meron po tayong 400,000 followers, si Red Parunquin po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na merong 51,000 followers. Yung unang account po natin, 400,000 followers. Yung pangalawa po, 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen sa second account, naka-yellow t-shirt ako. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo mga lucky numbers na libre. Agad-agad po dyan sa messenger nyo basta po naka-follow, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Jueteng mga kalaki. Sasagutin ko po yan sa loob ng 3 months. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman swerte yun mga kalaki, di ba? Kaya magpa-member ka na. Sa mga interesado lang to, wala po itong pilitan. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. Marami po talagang gumagaya sa atin, okay? At may discount po ngayong, June 1 na mga kalaki, may discount. Unang-unang sasali po ngayon may discount para makasali ka na at member ka na ng June, July at August. Ayan, tandaan niyo po mga kalaki ha. 3 days po bago tayo magpapalit ng numero at ito na po ang mga jackpot prices number na pwedeng manalo sa 6-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Ito na po ang 642. Kunin mo na. Number 31, number 28, number 17, number 19, number 14, at number 37. At ito naman po ang 645. Number 33, number 42, number 28, number 21, number 12, at number 7. At ito naman po ang 649, number 38, number 22, number 23, number 26, number 15, at number 5. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Number 43, number 48, number 30, number 27, number 18, at number 11. At ito naman po ang 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 32, number 46, number 49, number 8, number 4, at number 27. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin na. Alagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Huwag niyo po agad binibitawan mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po tayo sa Taberna Family. Ayan, Taberna Family po, diyan po sa may, ano to? Cotabato City. Wow, layo niya na, Taberna Family. Hello po dyan sa walang sawang panonood niyo po dyan, Cotabato City. Ay, Mindanao po yan, ano. Sana makapunta po ako dyan. Nawa po makapunta ako dyan, makabisita po ako dyan, makamamasyal. Maganda daw po mga dagat dyan. Masarap daw po yung mga alimango dyan, sabi nila sa akin. At syempre po mga kalaki at sa mga jeepney driver naman po dito sa may, ayan po, sa may, ano to, Santa Cruz, Manila. Hello po sa Santa Cruz. Santa Cruz, Manila. Shout out po sa inyo dyan. Ayan po. At siyempre po sa mga jeepney driver din po dyan sa may UST Quiapo. Ayan, biyaheng UST Quiapo. Hello po kila Kuya Arciso. Ayan po. At kila Kuya, ano to, Milo. Ayan. Hello po. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Congratulations po. Saludo po ako sa inyong mga driver. Hello po.